Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pangkalusugan na pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Sa sobrang init po ngayong mga nakaraang linggo, mainam na balikan natin ang napakainit na topic ang tungkol sa heat exhaustion kasama si Doc Ted Everest Esguerra. Pag-uusapan naman natin ngayon ang napakainit na topic, ang tungkol sa heat stroke. Napapanahon ang topic na ito dahil umiinit na ng husto ang ating panahon. Makinig, manood at pakinggan po natin ngayon at alamin paano nga ba ang mga ways para maiwasan ito. Kasama natin ngayon si Doc Ted Everest Esguerra. Siya po ay isang emergency manager, Energy Development Corporation Expedition Doctor, Philippine Mount Everest Expedition Doctor at Balangay Expedition Physician. Magandang araw po sa inyo, Doc Ted.
Magandang araw sa Health Check at sa mga sumusubaybay sa inyong programa.
Yan. So unang-una po, Doc Ted, ano po ba talaga ang tinatawag nating heat stroke?
Okay, gusto ko lang hilawin muna, no? Bigyan ko kayo ng isa background. So ang tawag ng kabuunan na sabihin natin yung karamdaman na yan ay heat illness sa salitang Ingles. No? So dalawa siya. May tinatawag tayong mild o yung malumanay lang at yung tinatawag natin severe heat illness. So sa malumanay, may tinatawag tayong yung heat breaks, no? Ito yung mga bungang araw. So kapag ikaw ay na-expose sa init, tapos parang alanganin, labas ng pawis, no? So yun, makati siya at ito ay ginagamot na natin, pwedeng iligo, hindi naman pinupulbusan, no? Hindi siya directly yung gamot niya. So hindi siya problema. Ito na yung medyo may makakaproblema na tayo, tinatawag na heat edema. Naarawan ka or nainitan ka at bigla kang namaga, lalo na mukha mo, namaga. Ito ay nasusolusyonan kapag nasa lilim ka, hindi ka direct sa init. Okay? Heat edema. Yung edema ay pamamaga. Yung fluid sa katawan ay lumabas mismo doon sa ugatan at napupunta sa mga spaces na kung saan hindi sila dapat.
Then, meron tayong tinatawag na heat syncope. So, problema ito dahil nahihilo ka, no? Syncope is nahihilo. Pwede kang matumba, kung nagmaneho ka, pwede mawalan ka ng malay at yun, pwede kang madisgrasya. So, maraming pwedeng dahilan. Isa dito, siyempre, yung daluyan ng dugo, nag-dilate, no? At nakulangan ng supply papunta sa ulo by virtue of gravity. Kaya nahilo ang tao. Pwede rin dahil sa pagpapawis, naubusan siya ng tinatawag na electrolytes at pwedeng pagkukos ng pagkahilo or syncope. Meron pa rin tinatawag na, ito yung common na nakikita nyo, heat exhaustion. So itong heat exhaustion ay nahilo ka, nawalan ka ng lakas dahil merong trigger. Ano ang trigger? Yan yung expose ka sa init or mainit, hindi siguro ganong init pero mali yung suot mo. Lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa under the heat of the sun, na kahit hindi ganong mainit pero mali yung suot, dark yung kulay ng tela or makapal, kaya tumaas yung temperatura ng katawan mo. So, nagpapawis ka, pwede kang mahilo, tapos nag-dilate yung blood vessel mo. So, marami, naghahalo-halo yan para iba-ibang mga dahilan na nawalan ka ng lakas. Ito, pag nakita niyo itong ganitong tao, ito yung presentasyon. Naghina siya o nahilo, tapos pawis. Pag hinawakan mo, may pawis, clammy, cold clammy ang skin niya, parang malamig konti, tapos may pawis. So, ang ginagawa natin, ilalagay lang natin siya sa lilim, no, away from the direct ng araw or ng init, luwangan ang damit, papaypayan. Yung paypay natin, ha, dapat one way lang, ha, unahin ang ulo. Kasi pag mainit, ang sensitibo ang utak. Kapag malamig, ang sensitibo ang puso. Sa wilderness medicine, yung banggit namin dyan ay hot head, cold heart. So isang paypay lang, hindi yung nagpapaypay dito sa kanan, may nagpapaypay sa kaliwa, nagwewendang-wendang yung tapos pwede rin uminom ng tubig, rehydrate ka, no, habang pinapaypay, rehydrate ka, tapos paupuin. Kung totally nahilo, pero hindi naman na nawala yung tibok ng puso, ay tinatawag tayong shock position. Yung shock position, nakahiga siya, pero yung paa niya inangat natin. May kasabihan sa wilderness first aid, when the head is pale, raise the tail. Yung tail doon, yung paa. When the head is red, raise the head. So pag nakita mong namumutla, so nakukulangan ng pagsipa ng dugo dito sa bandang ulo, so higa siyang flat, tapos iangat natin yung dalawang paa. Pwede yung backpack niya, ilagay natin para nakaangat. Ang tawag dyan, shock position. So pwede natin gawin kung unconscious or semi-conscious siya, pero hindi nawala ng tibok ng puso.
At ang reminder ko, ang pasyente dito, clammy yung skin, yung ibig sabihin malamig-lamig konti at may pawis, at kahit papaano, nakakaintindi siya, lalo na kung kaya pa inumin ng tubig. Kapag napabayaan ang heat exhaustion, pwede siyang magkaroon ng anhidrotic heat exhaustion. Ano to? So yung halimbawa, nagbisikleta ka, napunta ka sa isang kanto na walang nakapansin sa'yo, nahilo ka. Dahil walang nakapansin sa'yo, walang tumulong. Hirap mong tulungan ang sarili mo. Hinay-hinay, yung pawis mo mauubos yan by virtue of evaporation, no? Kasi sa init, sa radiation, yung tubig mo, kakainin ng elemento, ng environment. No? Yun ang papunta na sa major illness. Yung sinasabi natin, yung severe na. No? So pag hindi natin nabantayan si anhidrotic heat exhaustion, magre-resulta siya sa heat stroke. So ano itong heat stroke? Itong heat stroke ay isang kondisyon na malala, malala na kung saan ang body temperature mo ay umakyat niya into 40 degrees centigrade taas, pataas na. At ang tao dito, pag hinawakan mo siya, mainit na yung skin niya. Magugulat ka kasi ako naka-engkwentro na ako ng ganito. Magugulat ka na, uy, ang init. Pangalawa, dry na dry, walang pawis. Okay, pakinota, walang pawis. Ito pa, yung tao dito, medyo hilong-talilong na yan. Hindi na nakaka-cooperate. Therefore, hindi mo mapapainom ng tubig. Mahirap na to, no? Kaya dapat madala ka agad sa ospital. Tapos ito pa, worst case scenario. Yung ibang pasyente o casualty nito ay nagkakaroon na ng seizure. Epilepsy, no? No, ay, hindi ko matagalog yung term yung basta seizure, no? Kasi sabi ko sa inyo, ang brain niya, ano na, haywire na yung ano. So, karamihan, walang malay na, nagsiseizure na. At walang ibang treatment kundi dalhin sa ospital. Ngayon, kung naabutan sa field, malayo sa ospital, pwede natin siyang ipatagilid, buhusan ng tubig ang ulo, paki-note lang yung airway na hindi siya makalanghap ng tubig or else makakaroon tayo ng drowning by immersion. So bantayan natin to, buhos lang ng tubig tapos paypay, habang isakay sa sasakyan or sa ambulansya sa likod, continuous yung buhos ng tubig, unahin yung ulo. Wala kang ibang way. Pag sa ospital, yun, kinukul talaga yung pasyente. No? Hindi pwedeng bigyan ng mga gamot katulad ng paracetamol para sa lagnat. Maling-mali po yan, walang silbi. At ito yung malala. Ito yung nakakatakot.
Meron tayong EODS dito, End Organ Damage Syndrome, na kung saan yung mga organ sa katawan, hinay-hinay na siya masisira. Ayan, no? So, ang heat stroke po ay malala. Gusto ko lang i-correct, dito sa Pilipinas, karamihang nakikita niyo po ay heat exhaustion. Bihira tayo makikita ng heat stroke. Ang heat stroke, makikita mo lang yan kapag una napabayaan yung tao, kunwari matanda, iniwan mo sa sasakyan, or bata, or thinking na okay lang, tapos nakalimutan mo. Na may naiwan ka pala sa sasakyan, kunwari may mga galing gano'n, no? Tapos gano'n, sige, aircon lang. Biglang out of nowhere, for freak reason, namatay si aircon, nasira. Naputol yung belt or what. Tapos ang bata wala siyang alam. Ayun, pwede doon. Mag-start sa heat exhaustion, then nang dumating ka, wala nang malay. Pero may pulso, racing yon. Medyo thready pa yung pulso niya, parang state of shock, thready. Ibig sabihin, hypokinetic. Grabe yung pulso, pero mababaw, hindi yung bounding na pulse. Thready, pero hypokinetic, mabilis, pero hindi masyadong malakas yung pwersa ng pulso. Yan ang pwedeng may stroke. No? Karamihan, there are two kinds of heat stroke. Yung tinatawag natin classical heat stroke, na kung saan sobrang init ng panahon. Kasi pag uminit kasi yan, no, mga sabihin natin, umabot ka ng 32 to 40, mga ganyan. Yan, painit na yan, no? Mayroon ka ng physiological changes sa katawan. Pero umakyat ka ng mga 40 degrees centigrade, sa paligid mo, 40 to 50, yan, kandidato yan, magkaroon ng heat exhaustion. Kaya, mga activities na, kunwari, mahilig tayo kasi papasok summer, kung ano mga, katulad namin ngayon, meron kami dito sa Energy Development Corporation na Leaders Assembly, pero nasa loob kami, wala kaming outdoors. At make sure na ang aming area, kasi may mga konting muscular movement kami, grabe yung hydration. Tapos tinitingnan natin ang tendency na magkakaroon tayo ng mga heat-related illnesses, no? Kung talagang may outdoors. Kailangan nasa ilalim ka ng lilim, hindi ka expose sa araw, tapos minimeasure natin yung heat index. So ito yung imamind natin kasi lalo na ngayon, grabe yung epekto ng pagbabago ng klima, no? Climate change. Actually, hindi na nga tayo climate change ngayon, teacher. Eh. Climate crisis na tayo. No? Kasama epekto yan, isa diyan ay yung global warming.
Yan. So sa ating mga nakikinig at nanonood, no, na-explain sa atin ni Doc Ted kung ano yung pinagkaiba ng heat exhaustion at heat stroke, at very important yung na banggit niya sa atin tungkol sa ano yung mga pwedeng gawin sa bawat sintomas para maiwasan ang matinding sakit dulot ng matinding init. Doc Ted, punta naman po tayo dun sa mga practical ways, no? Ano po ba yung maipapayo ninyo kapag ang ating mga kababayan ay sasali o pupunta po, lalo na po ngayon magsa-summer na po, no? Alam natin na may sun exposure sila. Ano po yung mga pwede nilang gawin para po maiwasan itong heat exhaustion o ang matinding heat stroke?
Okay. Titingnan natin kung anong klase activities ang susuungan natin. Halimbawa, pag ang activity mo ay maraming bilad sa araw, katulad ng mag-beach ka, una, intindihin natin yung beachhead natin, expose ka. Bawi ako sa mga light na color na pangtabon sa ulo. So, pwede tayo ganun. Kailangan ang iyong damit na gagamitin kapag under the sun ka, no? Una, light colored para magde-deflect ng heat. Hindi yung mga madilim ang kulay kasi maka-absorb ng heat. Okay? And then may time frame. Nililimit niya yung aming exposure under the sun. So, pwede na rin gayahin yun. Kung hindi niyo maiwasan, may outdoor activity kayo, magkakaroon kayo ng limit. Mag-assign kayo ng safety officer na kung saan siya yung magsasabi, okay, 15 minutes na under the sun, ganito, pit stop tayo, rehydrate, gawa ka ng mga activities na hindi under the sun. Magre-reconfigure ka, kunwari, summer, gusto mo may mga team building activities, make it under the foliage or under the trees or mismo under the building at transient lang yung under the sun. Next naman, mandatory, tinatawag tayo mandatory, ano talaga tubig, inom talaga tubig. No? Kahit sa tingin mo hindi pa how yung tao.
Doc Ted, dun sa pag-inom po ng tubig, ano po yung advice ninyo? Ilang litro po, ilang baso ng tubig, lalong-lalo na po sa ating sa mga regular lang po na mga persons ngayon, no? Kasi lalong-lalo na po umiinit yung panahon. Ano po ba yung recommended natin na amount ng pag-inom ng tubig?
Depende yan sa body configuration mo. At saka sa katayuan ng katawan mo. Siyempre, pag may sakit ka sa puso, kunwari congestive heart failure, hindi naman kita pwedeng sirit-siritan na, o sige, uminom ka, obligado. No? Depende yan. So, may kasabihan sila na per day daw, kailangan may mga 3 liters ka. That's the healthy thing, no? Pero kung may activity ka, pwede mo siya i-increase. Wala ka namang limit. Ang kailangan lang, alam mo anong klaseng tubig ang inumin. So, ang kailangan inumin natin tubig ay mineral water. Kasi may laman siyang electrolytes. Huwag kayo uminom ng distilled water kasi wala siyang electrolytes. Wala ding silbi. Halimbawa, isang presentasyon ng ating heat exhaustion ay ng heat illness ay yung nakalimutan kong banggitin, yung tinatawag na heat cramps. Nangyayari yan kasi naglabasan yung sodium. So pag walang sodium, kulang sodium katawan mo, hindi makaka-function si potassium, naninigas yung muscle or sabihin ko na cramps, hindi ko Tagalog yung cramps. Yun, kailangan nagre-rehydrate. Isang warning ko rin, huwag tayo masyado, huwag niyong sabayan na akala niyo, sabayan ang pagtugon. Pag maging malakas ako, hindi kagad ako bibigay kasi may activity. Inom kayo ng mga energy drinks. Parang banggitin yung brands. No? Hindi ko po yun sinasuggest kasi una, this contains molecules na kung saan pwedeng makasira ng ating kidney. So tubig ka lang talaga. Kung gusto mo uminom ng mga Powerade, Gatorade, gano'n, okay lang siya.
Tubig.
Pero kailangan back-upan mo na tubig. Kasi ako ayaw ko rin kasi colored materials yan eh. Anything na medyo you lace it with other things can also affect particularly our kidney. Yun namang wala tayong magawa.
Doc?
May activity, medyo strenuous, no? No? Tapos, nag-cramps ka, inom ka ng gamot. Hindi ko po in-encourage kasi pwede mo rin sirain yung kidney mo agad, yung bato. So, replenish ka lang, hayaan mo lang muna yung pain kasi normal lang yung pain unless it is so painful na mataas, hindi kaya sa tolerance mo, you just ask for advice. Ayoko basta-basta kayo umiinom ng gamot kasi kulang yung tubig sa katawan mo, uminom ka pa ng isang macromolecule structure dyan, may sisirain ka talaga organ, particular yung bato.
Doc Ted, pag-usapan naman po natin in terms of clothing. Ano po yung mga recommendation ninyo para po sa ating mga kababayan, lalong-lalo po ngayong summer?
Tropical country tayo, kailangan ang suot natin ay yung mga may tinatawag, ginagamit namin yan sa mountaineering, yung non-absorbent, pero hindi ko alam anong ano, napaka-light niya, ang gaan, tapos iba yung kanyang texture, no, na hindi natatrap yung pawis. Nakaka-breathe ang skin mo. Hindi ko alam anong tela yun, but usually makikita mo yan, karamihan suot ng mga outdoors people na, ano, na maluwag. Hindi yung quick dry na ano yung parang sisikip sa katawan mo, hindi yun ah. Kailangan loose siya to allow ventilation sa katawan mo, no? May laro siya. Loose ka, tapos light, tapos kung kailangan meron kang engagement under the sun, like maglakad ka lang, kung wala kang ibang choice, kailangan meron kang payong or boonie hat or bush hat or cap para hindi ka expose yung skin mo other than, will have first degree burn, hindi ka kagad mapawisan. And umbrella is good. Isa pa, kailangan yung ano mo, yung area of work well ventilated kasi una, nakita nila sa study, kaya very productive na yung mga nasa temperate zones kasi medyo malamig ang lugar. Nakita nila na pangit ang work output pag ang lugar ay mainit. So you have to, other than ano, ventilation, mag-adjust talaga. Parang kami sa, ano, ngayon, kahit naka-aircon kami, ni-require kami na ganito ang suot, gray or brown. No? Parang ano siya, maaliwalas. So ganun ang ating adjustment. At yung mga magulang, pakialaman niyo yung mga anak niyo kasi lalo na yung mga bata na hindi pa nakakaintindi, it might look fancy kasi may mga pauso-uso ngayon. No? Sa school nila, malamig. So magja-jacket.
Ngayon, paglabas nila, mainit, eh, marami silang labas. Medyo, siyempre, nagkakatuwaan yung mga magbarkada sa eskwela. So, pwede rin yun. You might not have a heat exhaustion, you might have a heat syncope. Tandaan nyo, pag nahilo ka, you're not necessarily under the sun. Your body heats up, you consume, I mean, you produce much perspiration, pawis, naubos yung, pwedeng naubos ang fluid, di ka nag-replenish, pwede ka mahilo. So, not necessarily under the sun, yung heat cramps and heat syncope. So, kailangan po loose, light colored clothing.
Ayan. Napakabilis po ng ating oras, Doc Ted. Very interesting at relevant talaga yung topic natin. Huling mensahe niyo po sa ating mga kababayan tungkol po sa kanilang kalusugan ngayong tila napakatinding init na summer ang ating hinaharap dito sa Pilipinas.
Payo ko lang, lahat ng gagawin natin, kahit anong gawin natin sa buhay, kailangan you should be the man with a plan. No? The man with a plan. Ikaw yung tao na may plano. So, halimbawa, kung gusto mong mag-engage sa isang activity, kailangan meron kang mga protection mechanics, no? Or behavioral modification sa pagtugon sa mga sa paligid mo. Pwedeng lamig man yan or tag-init. Ngayon, dahil pa-summer tayo, tag-init. So, magbabago tayo. Use umbrella. Kung sa sasakyan, kung kailangan natin bumiyahe, be sure na ang ating sasakyan ay okay mo bumiyahe, no? Kasi una, sa sobrang init, tapos doon naman sa pagpupunta natin, kailangan alamin natin na hindi naman tayo magkaroon ng bad experience doon. Kaya pagdating noon, sobra palang init, no? Lalo na pagpunta ka sa Central hanggang North Luzon, expose ka, nasa sand dunes ka, pwede tayo madali ng mga heat illness. So, hindi pwedeng ang kasiyahan natin ay kasiyahan lang na hindi kaakibat ang pagpaplan. Kasi ang kailangan natin sa iniisip natin kung anong activities gagawin natin ngayong summer, kailangan ang iuwi natin ay memories. Hindi tayo mag-uwi na tayo ay casual.
Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pangkalusugan na pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutang batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Mag-subscribe para mapanood ang iba pang video on health, wellness, and beauty sa ating YouTube channel at Health Check Plus PH or scan our QR code na makikita sa ating screen.